Ay, arang-arang bo, kay ara na ka. Bi, ambi ni mo nga ano bi, income bi.
Sus na lang. Wala na gid lain pamangkot, Ros. Income na lang gid diretso. Hindi ka na mamangkot kung okay. Okay ba na mo?
Okay.
<laughs> Ano ka man imo, Ros?
Ambi na, dagan pistorya.
Ay, wala man ko ingon nga damo pa istorya ako ya. Kusa ko na nga ginahatag sa imuha ya kung pila income ko ya. Remittance ni pirmi mo.
<laughs> Ambi na bi.
Ari oh.
Bi.
250 lang ni perti damo na mo nagbiyahe.
Ah, ano mabakal sa nang 250 bo man?
Ay, sus na lang si Rosme. Gadaab gabaton gani ng iban bisan tig isa ka gatos lang ari nga 250 dako-dako na ni nga kantidad. Damo na mapalit sini budgeta lang.
Ano mabakal sinabo man? Isa ka salmon na nga bugas kag may lamas pa, may asin pa, may bitsin pa, may mga sabon pa. Ano mabakal sa 250 naman?
Ay, sus, sige lang ko na madugangan pa man ni karon udto pa man. Taas pa man kayong oras. O dugay pa mahapon basi makaswertihon tagali karon makakaryada pa tanan ano ka man. Duwata na malanay ni.
Eh, ambot ah. Ano mabakal sa naman?
Ate kung hindi ka ako na lang ni. Uy, swerte hatag ko ni kay kumare ka.
Ay be, ambi na be. Ay,
Ano siling mo hindi na ka kay ina siling mo hindi na kay wala man.
Ay ambi na ah, bisan 250 lang na iya kay mapuslan gyapon na iya damo mabakal sa nang 250.
Ay, hindi na. Kasi Siling mo wala na sa may mapalit ni ako na lang ni ah. Man, ano Hindi na Ros, ah, nakabalibad ka na mo.
<laughs> Dali na, dali na ba?
Dapat ang kus asus na unsa man ano naman. Alang-alang nga pagkabalibad kay nakakita sang 250. Kung nagbalibad-balibad, abi mo may dugang pa ko ah. Wala na kay kwarta.
<laughs> Dala na lang na dribo kay palit na nakarob sabon bo.
Hindi na ako na lang ni kay basi way surti karon paulam ko ni kay kumare karon.
Bo!
Ay.
Ah, masikaran ta ka kanoon karon. Di ka kasudnon ba?
Sa sunod gani pa gahatag sa imo automatic ka din dawat.
Ay.
Ah, grabe ka kumkum din ka kwarta ba ba ano? Nami pamatyagan mo no kung may kwarta na. Pero kami nga gaobra. Sakit kayo nga mga susunod kakarapalit tiil ko dito ka pinugong sa bakilid ni perti kalisod ng dala no. Pero ara gastuhan na sa mayo ha.
Ba?
Di ba si kung porselana? Pangpagwapa. Ah, ambot sa imo.